Good morning, Mr. Vice President!
Ano ba ikinaganda ng umaga ngayon?
Aba sir, balita namin, inendorse kasi ni Madam Kris ang ilang UNA candidates. What say you?
Siyempre, sabi ni Kris, we live in a democracy. <laughs>
Eh Vice, di ba kayo mag-away ni Mr. President niyan? Una, si Gov. Joey. Tapos ngayon, si Kris.
Ikaw talaga, tuwing magtatanong ka, laging malaman.
Sige na nga po, si Senator Jinggoy na lang tatanungin namin.
Sandali. Ano yung munang ano?
Ayan, okay na sir. Question. May mga UNA candidates po bang inendorso si Gov. Joey Salceda?
That's true.
Ano kaya ang say ni Gov. Joey? Gov, Gov, ini-endorso niyo po ba ang UNA?
How will I put it? <laughs> Parang suddenly I'm lost for words, no? Pero kung pinaupo niyo ako, walang camera.
Sige sir, upo na lang po kayo.
Taas yung kamay ni Ma'am Nancy. Oh, taas sir, taas sir.
Si Gov, mukhang ninenerbyos.
You're bad, ah? Who is this?
Mas bad po kayo sir. Tinataas niyo kasi ang kamay ng kalaban eh.